Dapat balance. Hindi sobrang tipid, hindi sobrang gastos, hindi sobrang pahinga, hindi sobrang pagod. Gitna lang. Yun ang tunay na makadiyos. May balanse ang buhay. A little of this, a little of that. Enjoy everything in small doses. Halimbawa, bakasyon. You can have a grand vacation every ten years, or five years, or three years, or every year, depending on your capacity and depending on what kind of vacation you have in mind. Pero pwede, dapat may bakasyon din kayo at least once a month, once a week, once a day, once every hour. Ano mga bakasyon yon? Kayo mag-design. Nagtatrabaho ka halimbawa, eight hours a day. Every hour, magkaroon ka man lang ng five, ten minute break. Look at a good scenery, listen to music, or just sit and relax. It's a vacation. It's rest. Yung iba, magtitipid ng magtitipid ng magtitipid ng pagkahaba-habang panahon. Tapos sa dulo na lang niya balak enjoyin. Ayun nga, paano ko na natapos na yung buhay niya bago dumating doon sa dulong iniisip niya. O kaya inabot nga niyang buhay yon pero hindi na siya malakas, hindi na niya pwedeng ma-enjoy. O isip ka ng isip ng vacation, vacation, tapos nung ninth year na, one year na lang bago mag-vacation, yung bulkan na gusto mong puntahan, sumabog na. Wala nang bulkan. So, sayang ang panahon.